Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So nakita nyo guys, meron tayo ditong chicken. Bali, half chicken lang to. Kasi masyadong madami kapag whole chicken kasi masyado siyang malaki. Kaya half lang yung pinabili ko kay Asis. And syempre, imamarinate natin to. Magmamarinate tayo ng Sprite. Ayan, Sprite, soy sauce, kalamansi. So, gagawin natin to guys. So, yun guys, mamarinate natin. Meron tayo ditong Sprite. Itong Sprite na to, dala ni Julie nung New Year. Wala namang uminom. Ako naman, hindi pwede. Umiinom ako pa konti-konti guys. Matigas ang ulo ko eh. Pero unti-unti lang naman, hindi naman ako madalas. Imamarinate natin siya ng 1 hour. Pero sabi doon, mas maganda daw kapag overnight ang marinate nito. Mas masarap daw. Pero okay na yan, 1 hour na marination. So, anong oras ngayon? 9:30. So, lulutuin natin to 10:30. Tamang-tama. Mamaya pa naman tayo kakain. Para magamit na rin natin yung ating oven kasi ginagamit namin palagi, microwave lang. Painitan ng gatas ni Asher, papainit namin yung mga tira <laughs> namin pagkain nung gabi. Tapos ipapainit namin, ganon. Microwave lang yung madalas naming magamit. O di kaya yung nalamigan na kape ni Asis, yung naiwanan niyang kape niya sa umaga. Tapos pag naghatid ng pasahero, pagbalik niya, ayun, iinit niya sa microwave, ganun lang. Pero yung oven kasi hindi pa namin na-try. Kaya ngayon, itatry natin gamitin yung ating oven. Ayan. So, marinate natin. Nakalagay doon, garlic, ginger, soya sauce, pepper. Maglalagay ng sugar, kalamansi. Maglagay din tayo ng toyo. Dark soy sauce tong soy sauce natin. Yan. Pepper. Paminta. Ayan, maglalagay daw ng sugar. Bali, yung ginagaya kong recipe, guys, ay Panlasang Pinoy. Kay Panlasang Pinoy itong ginagaya nating recipe ng pagmamarinate ng chicken. Tinansya ko na lang, hindi ko sinunod yung ano. Tapos, maglalagay tayo ng kalamansi. Hindi ko alam kung may natira pa akong lemon. So, yan. At Kung wala man, ganyan na lang. Kung wala akong kalamansi, ganito na lang. Ah, maglalagay ako ng lemon. Meron ako nun, yung black lemon, yun ang ilalagay ko pala, nasa likod. So, iwanan natin na ganito. So, habang nagmamarinate, ako naman ay magma-mop. <laughs> Kaba-vacuum ko lang, pero hindi pa ako nag-mop. Ayan, tingnan nyo. Charan! Diba? Magagamit na natin yung ating oven. Matatry na natin yung ating oven. Ni, natapon. Ganyan siya. O, diba? Minekos-mekos, minekos-mekos ko na. <laughs> Minekos-mekos ko na yung ating pagmamarinate. Mekos-mekos lang yan. Yan. See you guys. So, kagaya nakikita nyo guys, nag-start na kaming mag-grill. Bali, 200 degrees Celsius. Dapat ano, 325 daw. Kaso, hindi naman, ayaw naman niya mag-ano, 200 lang naman yung pinakamataas na ano niya. Pero ano, nag-start na. Start na siyang mag-grill. Nag-ikot-ikot na siya dun sa loob. Papa, hindi mo masyadong inayos yung chicken sa loob. Eh, masyado siyang ano doon. Papa! Ayusin nga namin ulit, guys. Saglit lang. So, ayan, inayos na namin. Pinagitna ko kay Asis kasi masyadong gilid yung inanyo niya. Pagkalagay niya. Siyempre, masaya-masaya si Buntis. <laughs> Nagamit din namin ang oven. Sinisilip ko nga kung may ano, yung baga ba sa taas, meron naman. Namula naman siya, kaya yan, antayin natin. Siguro kahit mga 30 to 45 minutes kasi kalahating manok lang naman yung grini-grill natin. Kasi kung one whole chicken, ang nakalagay kasi doon is 1 hour and 20 minutes sa ginayahan ko kay Panlasang Pinoy. Pero half lang naman kasi yan, kaya tignan pa rin natin. So, ayan guys, tapos na. Tignan natin. No need. Open? Wow! Ang sarap! Ang ganda ng itsura niya sa loob. Grill na grill, oh.
More?
No cook already. You cook more? Ayun, oh, lahat ng mantika nasa may ano, oh. Hot nga, hot. How can you remove with that one? Ah, yes, that one. Oh, yan pala ang gamit nun. Charan! Eto na siya, guys. Oh, mainit.
Wow, tingnan niyo naman, no? Ang ganda ng pagkaano niya. Ang bango nung nilagay kong rosemary at saka oregano. Nagdagdag ako. Rosemary at saka oregano. Kakain na tayo. Grabe, excited ko. Eh, nagkaroon ako ng oven. Tapos makakapagluto ka ng ganito, lechon-lechon. Makakapag-bake na kami ni Asher. Gustong-gusto ni Asher maggawa ng ano, pizza daw. Sa bakasyon next, hindi tong susunod na week, next week, 17, January 17, ganyan bakasyon nila. Doon mag-ano kami. Tingnan natin dito. Oh, wow. Oh, ang sarap. Ah, ang bango talaga. Ay. Kain tayo, guys. Hi, guys. So, ayan, 2:30 dito and manunundo kami kay Asher. Kasi prinamis ko sa kanya na susunduin ko siya ngayon. At saka magbabayad din kasi kami ng tuition fee niya. Kaya sabi ko kaninang umaga, pupunta ako mamaya sa school niyo, susunduin kita, sabi ko. Pero magbabayad talaga kami ng fees. Para, kasi kahapon pa niya sinasabi na pupunta daw siya, ay, sabi niya, sasakay daw siya sa van papuntang school. Tapos sabi niya, pero mamaya, ano ha, sunduin ako ni Papa, siya mag-uuwi sa akin. Sabi niya, kahapon pa niya yun sinasabi. So, sabi ko ngayon, pupunta kami sa school. So, yun guys, kita tayo. Nandito na kami sa school. Yan, nandyan si Asher sa second floor. Diyan yung room nila. Ano, nursery, LKG at saka UKG. Dito naman sa baba, eto, play group naman yung mga naandyan. And yon, may accident dito. There, Papa, oh. May accident, guys. Kanina lang daw sabi ni Asis. Dalawang kotse, ayan, yung red at saka yung gray, at saka isang bus daw. Nandyan pa yung mga pulis, oh. Ano lang, sasakyan lang naman ang damage. Wala yatang ano, mga tao yata okay naman. Ayan, tinatawag na ako ni Asis. Maaga, maagang magpapalabas ngayon. Hindi, nandyan agad si Asher. Oh, kasi wala na silang ginagawa Friday. At saka after exam kasi, katatapos lang ng exam nila. See? As I promised, I came here to take you. Sit down, anak ko. You will wait for Mom. How's school? How's school, bebe? Ha?
Fish.
Fish? Itong anak ko kung hindi fish, pusa. San, fish. Yung pinopost ng hipag ko na mga pusa nila, gusto din daw niya ng pusa. Saan kaya ako dadampot ng pusa?
Namaste. So, ayun guys, nandito kami sa Parsa, sa may paradahan ng tuk-tuk. Kasi nakikipag-meeting si Asis, gawa ng bukas daw may picnic daw sila. Hindi ko alam kung saan sila magpipiknik, baka sa Kankali. Doon sa may, yung daan doon sa amin. So, ayan, bumili sila ng carrots, yung ano, radish. Sabi ko kay Asis, ang dami nating radish sa bahay. Bakit hindi siya bumunot doon at yun ang ibenta ba niya? Tapos mga coriander, sili, ano to, yung gagawin nilang atchar to. Para sa picnic-picnic nila bukas. Sabi ko nga, magpipiknik ka bukas, saan kami ni Asher? Kasi di ba Sabado bukas? <laughs> Sabi niya, uwi ako ng maaga. Kasi sabi ko kanina, since magpipiknik ka bukas, sabi ko, pupunta kami ng CG ni Asher. Ano, ipapasyal ko lang ba si Asher pagpapalaruin ba? Ayaw naman niya kaming payagan. <laughs> Ayaw niya akong mag-commute, lalo, lalo nga yung kalagayan ko ngayon. Sabi ko, ayain ko yung dalawa dyan sa may ano, Tari. Ayaw niya talaga. Sabi niya, uwi ako ng maaga. Parang pupunta lang siya doon, konting luto-luto, kain-kain, tapos uuwi daw siya sa bandang ano daw, mga bandang hapon, mga alas 2, alas 3, ganyan, uwi ako ng maaga, sabi niya. Ngayon, inaantay namin si Asis, kasi nakikipag-meeting. Ayan, ito pa. Kamatis. Kamatis. Ayan, cabbage.
Potato.
Potato para sa atchar bukas. Atchar. <laughs> Nagre-ready sila, namimili, namamalengke sila ng mga ano, lulutuin nila bukas sa kanilang picnic. Uncle yun ni Asis. Yung naglagay dito. Uncle niya yun. Ayan. Ang ganda nung ano, oh. Ganda nung cabbage. Sabi ko, ang daming radish sa bahay, eh, bakit hindi yun yung ibenta niya? Ang lalaki, gaganyan din kalalaki yung ano, yung radish. Tingnan niyo, oh, ang lalaki, ang haba, oh. So, ayun guys, nandito na kami sa bahay and syempre, hindi mawawala ang take out na burger ni Asher. Kanina, nag-strawberry milkshake yan. Ngayon naman, nag-take out na kami ng kanyang burger. Sa kanya lang, kasi busog pa kami ni Asis. Merienda niya kasi nga maaga, 2:30, maaga silang lumabas. Wala ang merienda sa school. Kaya, at saka nag-request ng burger. Kasi sabi niya pizza. Sabi ko hindi, magbe-bake tayo ng pizza sa bahay. So, burger daw. Yan. Kumakain na. Wala din naman siyang assignment, kaya ayan.
Cartoons, cartoons. Minsan pinapanood ko siya sa TV, ano yung Shrek, ganyan yung pinapanood ko sa kanya. Tapos yung pinanood niya kagabi, yung Turbo, yung snail na mabilis tumakbo, tuwang-tuwa siya. Bumili kasi ako ng ano, bumili ako ng Prime Videos dito. Ano siya, 100 per month. So, bumili ako ng Prime Videos para minsan kapag ganito, Sabado, lalo bukas Sabado, hindi naman kami aalis ni Asher. Pwede ko siyang panuorin ng mga cartoon videos sa Prime. Magaganda yung mga cartoons doon, kagaya ng Shrek, Shrek 1, Shrek 2, tapos yung Trolls, yan. So, pwede niyang panuorin yun. So, yun guys, yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. <laughs> Bye, bye-bye ka nga, Papa. Bye-bye. Bye everyone and God bless us all.